Oh, magandang uh, tanghali mga kalibre. So mayroon tayong ngayong ginagawa ditong uh, Condura, yung old model na Condura. So putok ang power regulator supply dito yan, no. So ngayon wala tayong makukuhaan at uh, wala tayong reference nga para makita yung number ng uh, regulator, power regulator natin ngayon. So nag-convert na lang tayo ng four wires. So may video na ako nito, siguro mga two years ago nag-video ako dito paano mag-connect ng four wires para pang-convert sa power supply natin. So ito. So ano to, uh, may mga gumagawa na nito pero yung iba, iba yung pagkagawa nila, yung sa akin iba din kasi karamihan nito ina-adjust pa to kasi twenty-four volts to eh, kailangan mo i-adjust ng uh, fifteen volts kasi uh, ang kailangan ng board natin is fifteen pababa. So kailangan mo susukatin ng fifteen volts. So sa akin hindi na to, hindi ko na to ginagalaw para safety yung board natin kasi may disadvantage at saka advantage ito. Kasi pag nasira tong trimmer, uh, papasukan tayo ng twenty-four volts, masisira yung board natin. Kaya ito yung ginawa ko. So nakaano yan diyan sa optocoupler, nakahang yung optocoupler na yan. Ipapakita ko na lang sa inyo yung video nito mga kalibre, isa-isahin natin yan para kahit papaano uh, makakatulong tayo. So titingnan natin muna itong mga kalibre, short video lang to ha. Uh, ano lang to, disclaimer lang ah. Tingnan natin ah. Isaksak ko muna nito mga kalibre para makita natin. Ayan oh. Oh, may power. Putik ang relay. So okay na yan ang supply natin. Kaya pwede na tong uh, ma-pick up ng masugid natin na customer kasi nasukat ko na ito, mayroong fifteen volts, three hundred volts, three hundred twenty volts. Saka ito may regulator. So okay na to kasi ito lang pinadala sa atin, walang indoor. I-testing na lang yan dito. Ayos mga kalibre.